Ayan, nandito ako ngayon sa Barangay Dumpay sa may Pangasinan. Nandito kami sa kabrad ko, no, naki-bakasyon ng isang araw o hanggang dalawa. At ibibideo ko lang yung lugar nila sa Pangasinan to, no? Sa ang lawak ng ano nila, nung lugar nila. So ito yung paikot, oh. Paikot. So ayun yung paikot. Malawak, Pangasinan to. Ayan, ayan. Mamaya pupunta ako doon kasi may palayan dito eh. Tapos sa paligid naman na to, puro puno na okay din, magaganda yung mga pananim nila eh. O, ito, tingnan niyo to ha. Ito yung buko. Ang baba-baba lang, oh. Abot ko lang, oh. Parang 5 footer lang yung 5 feet lang yung ano eh. Yung taas. Tapos meron silang ano dito, ito. Kasoy ito, wala pang bunga. Tapos meron ditong Kuchi berry. Ayun oh, Kuchi berry. Hindi ko alam, ngayon ako nakakita nito eh, pero nakakain naman siya. Ayun nga oh. Ang daming bunga oh, tignan nyo oh. Oh, Kuchi berry. Ayan oh, kakainin ko to ha. Ang sarap. Parang meron siyang aftertaste ng bayabas. Pag kinain mo siya, parang may aftertaste ng bayabas pag kinain. Tapos medyo maasim. Masarap siya. Tapos maliliit yung buto niya, parang buto ng ano, sili. O malaki-laki ng konti sa buto ng sili. Ayan. Tapos meron din dayap ang tawag dito eh. Ito. Ito yung dayap. O, ito wala pang bunga to eh kasi bata-bata pa. Pero ito yung, tingnan nyo, ang dami-dami ano, oh. Kuchi berry. Ang dami talaga oh. Napakadaming bunga hanggang taas. Walang kumakain. Eh, siyempre, alam nyo naman sa probinsya, common yung mga ganito eh. Di ba, para bang sa umpisa, kakain ka ng kakain, pero pag tumagal na, sawa ka na. So, you know, sarap oh. Ang sarap. Oh, ito yung dayap. Ito yung dayap, ayan oh. Dayap yan, dayap. Ito, kalabasa yata to eh. Ito yung dayap. Tingnan nyo yung dayap ha. Kung ano itsura. Ito yung may bunga na. Eh naku, napakadaming bunga. Ayun oh, dayap. Nakakuha na ngayon ng mga 5 kilo nito. Malaki ng konti sa kalamansi. Tapos ang amoy niya, eh naku, eh napakabango. Alam niyo yung suha? Yung suha na Pinangahalo sa kinilaw. Ito yung itsura niya. Napakabango niya. Ayun, napakadaming bunga. Isipin niyo, ayun, oh. Oh, ang tawag dyan, dayap. Oh, parang dayap. Ano ba? Dayap? Diaper? Hindi, dayap. Oh, ito yung itsura. Ayan siya, oh. Tapos, ang bango-bango ng, ang bango, ang sarap ng amoy. Oh, dayap ang tawag dyan. Eh, hindi ko kung family siya ng, siguro family to ng kalamansi. Oh, pero dayap siya. Ayun, oh. Ang daming bunga. Sobrang daming bunga. So, ang dami ring puno dito. Ayun, oh, dayap ang tawag dito. Dayap. Ayan, ang daming bunga. So, nanghingi ako ng bunga dito. Kasi nga, masarap to panghalo sa kinilaw. Oh, ayun, oh, ang daming bunga talaga. Sobrang daming bunga. Yung iba nangangahulog na, ayun yung kinukuha nilang panimpla na lang sa pagkain. Yung parang ginagawang kalamansi na lang. Tapos, oh, meron ditong avocado. Ito yung likod ng, oh, gilid to ng bahay nila. Tapos, syempre, meron din ditong suha. Tapos, ito, ang daming ang suha, oh. Ang dami na nakuhang suha. Mga nangangahulog lang, hindi naman din sila nagbebenta eh. Eh, tingnan mo naman yung bunga, oh. Ang lalaki, oh. Tingnan mo naman. Oh. Suha. Ang daming pagkain, ang daming prutas, no? So, iba talaga pag sa probinsya ka eh. Buhay na buhay ka na, no? Oh, tingnan mo naman yung bunga, oh. Ayan, so ito yung pinakagilid. So, ang dami na nga nakuha, oh. Papakita ko sa inyo, ha. Ayan, oh, yung mga nakuha. Oh, ito yung dayap. Dayap. Oh, yung kanina, kuchi berry yun, ha. Yung kulay pink na berries. Ito, oh, ito mga nanguha. Oh, nanghingi kasi kami, eh. So, ang daming suha, oh. Ang bangbango niya, promise. Hindi siya yung parang kalamansi lang, ha, hindi. Parang native na lemon. Tapos, napakabango ng amoy niya. Napakabango. Ang sarap ng amoy niya. Lemon talaga na mabango-mabango. So, ito yun. So, ito yung gilid ng bahay. Tapos, mamaya may ilog tayong pupuntahan. Sa harapan naman ng bahay yun. Tapos, yung palayan. O, ito, hindi ko alam kung anong puno to. O, meron din ditong, ano ba to? Yung avocado. Tapos may mga tanim-tanim din dito. O, ito naman yung santol. Brad. <laughs> Ito yung kabrad ko. Si Brother Albert. Nagugas pala siya kasi magluluto kami ng ano eh.
Hello guys.
Anong luto niya to, Brad?
Kare-kare.
Kare-kare. Kare-kare. Tapos meron din poso dito, oh. Konting bomba lang, oh. Ito nyo, ito yung pagpisil ko ng bomba. Isang daliri nga lang eh. Oh. Oh.
Oh, di ba? Isang bomba lang. May ano na kagad, tubig na. Tapos meron din ditong chico. Tapos kanina nanguha rin kami ng buko. <laughs> Ayan, dami. May tatlong puno ng buko rito eh. Lawak ng lugar nila, no? Tapos meron din ditong kakao, tsaka langka. O, meron din ditong kamyas. Ito yung kamyas. May mga bunga na rin yung kamyas eh. Tapos meron gabi, duhat, puno ng duhat. Tapos may isa pang puno ulit dito ng ano nga to, suha. Ay no. O, di ba? Suha. Tapos may avocado ulit, may saging. Tapos ito yung kakao. O, tapos ang daming panggatong. Brad, video ko yung palayan ha. O, tapos, o, dito sa likod. Sa likod naman ako. Tapos meron ditong ano, miracle fruit eh. Ito, hindi ko alam kung ano to eh. Melon yata to eh. Pakwan o melon. O, tapos meron din ditong manukan. Pang personal lang to. Mga pang personal to na manok. Dito sila kumukuha ng mga itlog. Pag umaga, yung itlog sa pagkain. Mga native na manok to. Hindi sila gumagamit ng fertilizer. Tapos may mga pananim din. Ito, may bayabas na ang laki-laki ng bayabas. Tignan nyo yung laki-laki ng bayabas ha. Meron din dayap dito. Wala pang bunga. Ang daming puno eh. Oh. Tignan nyo yung bayabas oh. Malaki pa sa kamao ko. Binalot kasi, nabubulok kasi kagaya niyan oh. Pag naunahan ng paniki o ibon, naumpisa ng kagat, wala na. Nabubulok na. So binalot, tamang binabalot to. Hindi din nila pini-spray ng fertilizer para pag makain nila, talagang fresh lang. Ano, laki oh. Yung kalaki oh, laki. So ang laki nung puno ng bayabas. So may ayun, ang daming naka-plastic. Ang baba lang nito. Naaabot lang. Ayan. Tapos ito yung gilid ng bahay, yung kabilang gilid. O doon ako galing kanina. Tapos umikot lang ako dito. Ito yung kabila. Ang lawak ng bakuran nila oh. May chiko ulit, malunggay, saging, merong kawayanan. Tapos ang daming puno ng dayap. Ito may puno ulit ng bayabas doon, may avocado. Ang daming avocado, may duhat. Ito yung bakanteng lote pa oh. Tapos pupunta tayo sa may palayan naman, palayan. O, ito yung palayan nila ha. Palayan nila to. So yung sila at nanay tsaka tatay lang kasi naiwan dito. Kaya syempre hindi na rin naaasikaso. Kaya ano, kaya hindi na rin ganun kalinis yung ano, yung lugar. O, bubuksan ko. Pagbukas mo ng back door nila, yan, buksan ko na. Ayan oh, ang lawak, tignan nyo oh. Sagingan, may nyogan, tapos may puno akasya, kawayanan. Hindi ko alam kung kamatsil ito, hindi ko alam eh. Yan, ang lawak ng lugar nila. So ito na yung palayan nila. Ang galing, di ba? Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo naman yung palayan.
No, iba talaga sa probinsya, no? So, pag sa probinsya ka kasi, ayun yung kawayan, no? Pag sa probinsya ka kasi, ano ka, no? Yung hindi ka tatanda ng na-stress, eh, no? Hindi ka gaya sa Manila, stress na stress ka sa kakaisip pa lang paano kumita ng pera. Samantalang sa probinsya, magtanim ka lang, paikutin mo lang yung tanim mo, yung kakainin mo, eh siguradong buhay na buhay ka na. So ito yung palaya nila. Ang lawak ko. Balak ko sana pumunta dun eh. Mainit. So pag harvest time ng bigas nila, syempre, hindi ko lang alam kung pinambebenta nila to. Pero siguro pinambebenta sa lawak nito eh. May mga tao rin sila nagtatanim minsan dito para upahan, para magtanim ng mga palay. Tapos syempre yung mga marami din silang stock na bigas dito. Personal lang nila kasi. Pero sure ako binibenta rin naman siguro to sa lawak ng dami ng bigas na to. Ayun, tingnan nyo yung lawak doon. Oh. Pupunta pa sana ako doon eh. Eh kaya lang, doon, ang kapal ng puno doon kanina. Ang sarap-sarap ng pakiramdam doon eh. Kaya lang eh, hindi ko na siguro pupuntahan. Pero ayun yun oh. Ayan, so ito yung mga ibang tao na nagtatanim. Yung iba dyan kamag-anak nila. Pero yung pinasok natin dito kanina, ito yung sa backdoor na to, ito. Ito yung way papunta dito sa palay nila. Abante ako ng konti. So eh, hindi ko na alam kung ba't walang may kalabaw ba rito. Ay, meron siguro kasi merong bakat ng paa oh. Ayan oh. Oh, di ba? Malayo-layo na pag pumunta ako ron eh. Eh, hahaba masyado yung video. Pero ito yung lugar, di ba? Ang ganda. Tsaka ang tahimik. Medyo maganda yung panahon ngayon dito. Tsaka mabango yung amoy. Fresh na fresh talaga. Iba, kakaiba yung amoy. Iba, siyempre, iba naman talaga yung amoy sa probinsya tsaka sa Manila. Dahil dito, wala naman talagang usok masyado rito. Probinsya nga eh. Tahimik, ayun oh, kawayanan, nyugan. Babalik na ulit ako. Meron mga gabi, puno ng mangga, ang lawak oh. Ang lawak ng puno dito. Ayan, yung aabante naman ako. Doon naman sa unahan nila, after ng highway, meron namang ilog. Pupunta na ako sa ilog ah. Ilog. Abante na ako. Babalik na ulit ako sa may backdoor. Pasok na ako. Medyo masukal lang dito. Wala na raw kasi taga nag-aasikaso. Eh, ang nakatira dito, eh ano, apat o tatlong senior citizen. O tatlong senior o apat na senior citizen. Dito sila sa ano eh, Pangasinan. So nandito kami para lang maki-birthday din kasi yata ng tatay niya. Ayan, so ito na. Ayan oh, so nakita nyo ha. Balik ako. Ngayon, ito yung sa bahay na nila.
Punta na ako sa unahan. Wait lang. Yan oh. So, pagpasok ko nga ng back door, ito yung sinakyan namin, Starex eh. Ito yung sa bandang unahan na. Ito yung unahan ng bahay. Ito nga yung nakalimutan ko nung berry to. Berry ba sa berry, yung dayap, ito yung unahan ng bahay. Labas ako ng gate. Oh, Pangasinan. Ay, baligtad. Oh. Yan, ito yung bihira ng bihira ang dumadaan, oh. Eh, probinsya eh. Oh, probinsya. Wala kang sasakyan, oh. O, tatawid na ako, ha. Walang sasakyan. Wala, wala. Oh, ito yun. Oh, for sale nga to, oh. Pero to sa kamag-anak nila to, eh. Ayan, oh, may ilog, oh. Wow. Kanina, may nanguhuli dito ng ano, eh, palakang bukid, namimingwit sila. Ito si Beng. Hi, Beng. Kilala niyo si Beng? Si Kambeng. Hello, Beng. Beng, Beng. Si Kambeng. Oh, ito siya, oh. Ito yung ilog nila. Sarap sigurong mag ano dito, ihaw-ihaw sa gilid. Pag bandang dapit hapon na. Presko eh. O, tapos kanina may mga kabataan nga dito kanina na namimingwit ng palaka siguro. Pero sabi ni nanay doon, may mga isda nga rin daw dito. Tapos itong part na to talaga, pag tag-araw, tuyo, tuyo to. Kaya lang, nitong mga nakaraang linggo, bagyo kasi. So, syempre, umapaw yung tubig. So, ito yung resulta. Tumataas yung tubig. Yan, so, hanggang dun to eh. Pero, syempre, hindi ko mapupuntahan kasi nga, tawag dito, may tubig eh. Nakasapatos kasi ako eh. Yan, hanggang dun yan. Hanggang dun. Tapos ito, may mga nakukuha raw hito. Pero ngayon, may makikita ka mga kuhol. Ito nga, may mga itlog na oh. Kuhol. Yung golden kuhol. Ano kung golden kuhol ba ito? Pero, sabi nila yung mga kuhol ay nakakain yan eh. Pero, ewan ko lang. Tapos mga kawayanan. Yan, so, ang mga kalat lang, mga puno ng o sanga-sanga, dahon ng kawayan. Yan. Tapos, napansin nyo ilalim ng tubig, damo. Kasi nga, tumaas lang yung tubig. Tapos, pag tag-init daw talaga, tuyo to, tuyo. O may maliit na parang sapang maliit lang doon. Tapos yung kalagitnaan nito hanggang dito, hanggang ang pinakamalalim, bewang lang. Yung nakita ko sa mga kabataan kanina. Pasok na ako, medyo umaraw na. Oh, may gumagalaw dito oh. Wala na. Nagtago na kagad. Naghanap din ako ng drip food kasi nga eh, mahilig ako sa aquarium na, alam mo na, mga pan-display. Ayan oh.
Oh, dito to sa may Pangasinan. Ganda rin sa may mangga sana, oh. Kaso tatawid pa dun eh. Oh, balik na ako. Ito yung harapan ng bahay. Oh, sa Pangasinan. Okay na. Oh, bye-bye.